May isang babae na naglalakad, hinarang siya ng mga gangster. Binastos siya at hinawakan ang kanyang tagiliran. Sinampal niya ang lalaki. Sinuntok siya ng malakas ng lalaki at siya ay natumba. Sinipa pa siya nito sa tiyan, pagkatapos umalis at iniwan siyang nakahandusay sa semento. Sinugod siya sa hospital, dali-dali namang dumating ang mister niya na isang pulis. Naibigay pa niya ang description ng mga umatake sa kanya. Pinuntahan nila ang mga gangster sa isang talyer, kasama ang iba pa nitong mga pulis. Ininsulto sila ng mga gangster at nang bigla siyang suntukin nito nakaiwas sa pangalawa. At nagkarambola na silang grupo. Suntukan, sipaan at sakalan, nagkatulakan pa. Nagpalitan ulit sila ng mga suntok, may isa hinampas ang ulo sa salamin ng sasakyan. May hinampas at nakailag naman, tuloy pa rin ang kanilang suntukan. Hanggang sa nakontrol nila ang mga ito. May isa pang gustong tumakas. Balik ulit sa mga nagsuntukan, at tuloy pa rin sila sa palitan ng kanilang mga kamao at tuluyan na nila itong na-stable. Yung isa naman ay hinabol ng isang pulis sa di kalayuan, pero hindi nagtagal ay na-corner din siya nito. Akma naman siyang umatake, pero mabilis kumilos ang pulis, sinipa siya nito sa bayag at saka hinampas ang mukha sa kotse. Binisita niya ang kanyang misis na nasa hospital at napag-alaman na nakunan ito dahilan ng pagkasipa ng gangster sa kanya. Pumunta siya sa police station para maghigante sa mga gangster. Tinanggal niya ang baril saka pumasok sa selda ng prisuhan, sinabi niya na kapag natalo siya nito sa suntukan ay malaya na sila. At agad niya itong sinunggaban, binugbog ang dalawang preso, pinagtulungan siya ng dalawang preso, pero nagawa niyang pataubin ang dalawang gangster. Sa isang saglit lumipat naman siya sa kabilang selda. Binuksan niya ang selda at bigla naman sumugod sa kanya ang preso, nagkasuntukan sila, inihagis niya ito sa mesa. Nagawa niyang kunin ang baril ng pulis, ngunit mabilis nitong sinunggaban ang preso at napahiga sa sahig. Dahil dito nagpakawala siya ng malakas na suntok sa tiyan na halos ikinamatay ng preso, sandali siyang napatigil sa pagsuntok. Sa kanya ito binugbog ulit, sinuntok ng sinuntok sa mukha, na para bang kumakatay ng hayop sa sobrang galit niya, duguan na ang preso at nawalan na ito ng malay.